Tuwing undas, nakagisnan na ng ilan ang magtirik ng kandila sa kanilang tahanan o bumisita mismo sa puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay at doon magtirik ng kandila. Pero sa bayan ng Sagada Mountain Province, isang kakaibang nakagisnan ang kanilang ginagawa tuwing undas. Ito ay ang panag-apoy o panagdedenet.
Yung apoy is yung ilaw ng mga spirits na sana marating nila yung pupuntahan nilang maganda. Hindi sila mawawala, hindi sila maliligaw. Yun lang naman ang uh, ano yan. Ang ganda lang tignan, ang uh, ano, kasi lahat sila ginagawa na yun. Sagada rin ang unang, I think, in sa Mountain Province na na ano ng Catholic uh, religion. Kaya yun, yung may mga candle sana, I think walang mai-provide kaya yung saleng ang ginagamit.
Bagamat matagal na itong ginagawa ng ilan mula sa Sagada Mountain Province, may mga ilan naman ang bumatikos dahil di umano'y sa pagiging tourist attraction nito. Isa nga sa mga bumatikos dito ay ang tubong Sagada ni sa Attorney Francis Kamtugan.
If you go to the cemetery, no kidding, hindi na siya, tawag dito, hindi na siya conducive talaga. Nagsa-stack up na siya, yung stack up, stack up yung mga remains doon. So, ang pangit na tignan. Tapos naging tourist spot. And there was even one time, I, I don't know kung meron pa yun ha, pero some years ago, the last time I visited, I had to pay an entrance fee. How can that be? My father, my grandparents, and great-grandparents, great-great-grandparents, great-great-great-grandparents on both sides ko, andun, sabay, I have to pay, diba? Nakakasad. Festival of Lights, where did that come from? Diba? Tapos meron pang naglagay ng Fire Festival. So, parang pinagtitripan na tayo dito. Eh di gawin na lang natin, we'll get our bones.
Ayon naman sa Indigenous Peoples Mandatory Representative ng Baguio na si Maximo Edwin Junior
Pero Sagada is Sagada. Eh, talaga nga tourist destination dayta ijay, panggep dagita caves, ken dagita uh, dagiti coffins da.
Mm.
Now, siyempre, amo met nga maiwasan nga makita dati kakasta nga kwa. May, may samot dayta nga mang mangyari ditoy entero Pilipinas or uh, baka entire di lubong pay isu lang dayta ti pakaangayan na talaga nga natural nga agbalin nga tourist spot. I-ano na lang natin na uh, parang hindi naman yung pagbawalan, pero yun nga, uh, mag-set tayo ng rules. Mag-set, sinabi natin ipagbawal nga natin, medyo uh, hindi nakakatulong sa atin yun. <laughs> Uh, mas maraming negative ang ano. Pero uh, sa atin naman is uh, hindi naman tayo ganun kadamot na hindi natin i-share yung magagandang uh, ugali o practices naman na.
Sa naging unang abiso na rin ng Sagada Tourism Office, inabisuhan na nila ang mga turista na manatili kasama ang kanilang mga tourist guides at hanggang sa Veterans Tomb na lang sila dapat manatili. Hinikayat din ng Sagada Tourism Office na panatilihing taimtim at maayos ang nasabing aktibidad. Angel Arquero, R N G News.